Hello guys, nandito na ako sa kabila guys. Ang ganda ng view oh. Yung ano nila halaman, ganda. Diba? Ayan. Ganda ng trim nila guys. Ang ganda no. Ayan. Ang ganda. Ganda niya. Beautiful. Ayan. Ganda niya no. Punta tayo dito sa kabila. Punta ko doon sa ano, sa waiting shade. Pauwi na ako guys. Ang ganda ng bulaklak guys. Oh, diba? Oh. Ayan guys, ang ganda. Kaya lang nasisira yung kulay ganun. <laughs> Oh, diba? Ayan, dumaan siya. Ganda dito guys. Oh. Pauwi na tayo. Ayan, oh. Tingnan nyo ang ano, oh. Santan nila, oh. Ang ganda, no? Beautiful, oh. Talaga naman. Oh, diba? Ganda naman. Oh. Ang ganda, ang ganda. Ang ganda ng bulaklak. Diba? Ang ganda nila. May butterfly pa. Ano? Bagal mo naman. Init. Diba, saan ka pa? Ang init na, naka-jacket pa. Oh, diba? Pero mahangin siya guys.